By now, there can be no doubt in anyone's mind that powerful people are behind this large-scale multi-billion peso criminal enterprise involving drug trafficking, POGOs, and extrajudicial killings. The fact that several key personalities of POGO corporations have managed to evade the long arm of the law speaks volumes of the power they wield and the resources at their disposal. Our findings have firmly established that Chinese nationals obtained Filipino citizenship by fraudulent means, then proceeded to acquire vast land holdings through businesses disguised as Filipino-owned corporations. In the course of our inquiry, I believe that one thing will eventually be made clear, that drug money is the source of POGO money, and that POGO money is a source of criminal activities, including EJKs. Sa araw na ito, nais kong bigyan diin ang tatlong punto ukol sa ating investigasyon sa mga iligal na POGO. Una, ang importansya ng testimonya ni Cassandra Li Ong at iba pang mga resource persons na maaaring makapagbigay ng impormasyon ukol sa mga makapangyarihang tao na nasa likod ng operasyon ng iligal na POGO. Nitong nakaraang hearing ay nakita natin na nagdadalawang isip si Cassandra Li Ong na ibahagi ang totoong ginagampanan niya bilang authorized representative ng Lucky South 99. Hindi rin siya handa upang pangalanan ang mga boss o pinanser ng mga illegal POGO operations. Tinanggihan niya ang pagkakataon na ibinigay ng Quadcom na magkaroon ng isang executive session. Sa umpisa ay pumayag siya na mag-execute ng bank waiver, ngunit ito ay kanyang binawi dahil sa alang-alang niya na ito ay magsisilbing ebidensya laban sa kanya sa kasong money laundering na inihain ng PAOCC at AMLC. Being the beneficial owner of 58% of the shares of Whirlwind Corporation and the trusted translator of Whirlwind Director Duan Ren Wu, it stands to reason that she has the sufficient knowledge about the affairs of the two companies. As for the testimony of Lucky South 99 Incorporators Ronalyn Baterna and Stephanie Mascareñas, we have seen that Chinese nationals have assigned them as officers of the POGO corporations and even made it appear that they have invested millions as paid-up capital in order to give a semblance of the Filipino ownership of the POGO corporations. Ang ikalawang punto ay ang paglaganap ng mga iligal na POGO sa ating bansa. Noong August 31, 2024, nagkaroon ng raid sa illegal POGO Hub sa Lapu-Lapu City, Cebu.
Ang POGO na ito ay nag-ooperate ng romance at cryptocurrency scams sa loob ng Tourist Garden Hotel sa Barangay Agus. Mula sa operasyong ito ay may nahuling mga 160 plus na Indonesians, Chinese at Burmese nationals. Sinasabi ng PAOCC na ang mga boss sa operasyon na ito ay maaaring nanggaling sa Pogo Hub sa Porac, Pampanga na nakatakas noong raid sa Lucky South 99 kamakailan lamang. Sa pangyayaring ito, ating makikita na mataas ang posibilidad ng paglaganap ng mga iligal na POGO sa kabila ng ban na inutos ng ating Pangulo. Ang mga POGO operators ay nakapaglabas na ng bilyong-bilyong piso para sa pagtakbo ng kanilang negosyo sa ating bansa. Nakita natin na gagawin nila ang lahat, legal man o iligal, upang mabawi ang kanilang inilabas na pondo. Well-funded sila. At nakita natin na kaya-kaya nilang lusutan ang ating mga otoridad. Ikatlong punto ay ang koneksyon ng POGO sa makapangyarihang tao tulad ni Hong Jiang Yang. Si Hong Jiang Yang ay kapatid ni Michael Yang na naging Presidential Economic Advisor ng dating Pangulong Duterte. Si Hong Jiang Yang ay may kaugnayan kay Alice Guo o Gong Hua Ping at Yu Sheng Kan ng POGO operator ng Hongsheng Gaming Technology. May kaugnayan din siya sa isang nagngangalang Gerald T. Cruz ng Brick Hearts Technology, isang POGO service provider. These links alone do not mean that they are involved in illegal activities, and that is the reason why at the proper time I shall seek a motion to invite several key personalities to the succeeding hearings, and it will be up to them whether to use the opportunity to air their side of the issue. And finally, ang kakulangan ng mga kasalukuyang batas na pinaiiral ng ating pamahalaan ay kailangan ng masusugan sa lalong madaling panahon upang sa ganoon ay maiwasan na ang mga pangyayaring sinasamantala ng mga mapang-abuso nating mamamayan, nasa gobyerno man o wala, Pilipino man o banyaga. Hindi natin maisasantabi ang mga pangyayaring naganap sa nakaraang administrasyon ay patuloy nating nararamdaman sa kasalukuyang panahon. Akusahan man tayo na ang lahat ng ating ginagawa sa mga komiting ito mula noon hanggang ngayon at pag-iimbestiga ng iba't ibang personalidad na natutukoy ng ebidensya at pangyayari ay may bahid politika. Be that as it may, this Quad Committee will not stop. We will not even blink. We will not be affected. The resolve as mandated to us To achieve is far from over. As evidences continue to flow and being verified together by all of us in such a way, transparency and honesty are always being observed. Dangerous as it might be, we, as a public official, mandated by the Constitution to uphold the law at all times, must face the outcome and consequences of this investigation. Pagbantaan nyo man kami, siraan man kaming lahat mula ulo hanggang paa, gumamit man ng mga tao upang mabago ang takbo at kalalabasan ng investigasyon, iisa lamang ang nagsusumigaw na katotohanan. Kailanman ang ebidensya ay hindi magsisinungaling. Tamaan na ang tamaan, masaktan na masaktan, we will continue on this investigation and collate all the pieces of evidences linking different elements together with corroborating statements from resource persons to come out with a law that will give way to a better place to live for you and for me and for the future generation. Minsan lang tayong dadaan sa mundong ito at sa ating pagdaan, gawin na natin ang tama dahil sa tama, kailanman, we will never go wrong. Maraming salamat po, Mr. Chairman.